Yan at iba pero ang inaaprubahan para government. Sabi nga, your past does not define your future. Yan din ang nangyari sa isla ng Corregidor. Ang dati daw correccional noong panahon ng mga Espanyol ay ngayon tourist destination na. Sisirin natin at alamin ang mga kwentong nakatago sa islang ito. Ako po si Kuya F at ito ang Kwentong Kanto.
Corregidor. Dalawang istorya ang sinasabing pinagmulan ng pangalan nito. Dati daw itong Isla del Corregidor o Island of the Correction, kung saan bago pahintulutang makapasok sa teritoryo ng Manila Bay ang mga sasakyang pandagat, kailangan munang huminto sa Corregidor upang siyasatin at itama ang mga dokumento nito. Ang isa pang bersyon, ginamit daw na kulungan o correctional institution ng mga Espanyol ang isla, kaya't nabansagan din itong El Corregidor. Sa huli, mas nakilala itong Corregidor, isang rocky island ng Pilipinas na matatagpuan sa bukana ng Manila Bay. Sa umpisa, sinasabing puno ito ng iba't ibang yamang dagat. Pangingisda ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao dito. Madali din itong naging base ng mga sasakyang pandagat ng mga pirata na nagnanais pumasok sa Manila Bay. May 19, 1570, nang dumating ang grupo ni Miguel Lopez de Legazpi sa Manila Bay. Kasabay nito ang pagsakop sa Corregidor. November 23, 1574 naman, nang dumaong ang Chinese pirate na si Limahong kasama ang 3,000 katao sa pagitan ng Corregidor at Mariveles. Mula sa kanilang lokasyon, nagsagawa sila ng dalawang magkasunod na pag-atake laban sa Manila, pero parehong bigo dahil sa lakas ng depensa ni Governor Juan de Salcedo. Dahil sa mga pangyayaring ito, minabuting lagyan ng watch vessel ang isla para mabantayan ang paglabas-pasok sa bay. Naglagay din sila dito ng signal station para magbigay babala sa Manila laban sa mga paparating na mga kaaway.
Noong 1912, nagtayo dito ng mga bomb-proof shelters at nagpagawa ng mga daanan at mga kalye. Ang dating mapayapang fishing village ay naging isa sa mga military base na magiging saksi sa isa sa mga pinakamakasaysayang giyera sa ating bansa.
1941 nang pasukin ng Japanese forces ang Pilipinas. Sa panahong ito, naging headquarters ng Allied Forces ang Corregidor. Ginamit din nila ang Big Guns of Corregidor bilang pagsuporta sa mga Pilipino at Amerikanong lumalaban para ipagtanggol ang Bataan. Bumagsak man ang Bataan noong April 9, 1942, nanatili namang matatag ang Corregidor. Pero noong May 6, tuluyan na itong sumuko sa kamay ni Lieutenant General Homma Masaharu ng Japanese Imperial Army. Kasabay nito, sa Corregidor din lumabas patungong Australia si President Manuel Quezon at General Douglas MacArthur.
March 1945, matapos ang halos 2 taong digmaan, muling nabawi ng Allied Forces ang Corregidor sa pamumuno ni General MacArthur bilang pagtupad sa pangako niyang babalik sa Pilipinas.
Mahirap mang tumanaw sa mapait na nakaraan. Isa ito sa paraan ng pagrespeto sa ating mga bayani na naging instrumento sa natatamasang kalayaan ngayon. Hirap mang isipin kung anong dilim ang tinamasa ng Corregidor, ngayon it deserves the light that it receives. Ako po ulit si Kuya F, hanggang sa susunod na Kwentong Kanto.